Ano ang expectation sa bagong DepEd Secretary?
Siyempre natutuwa po tayo dahil si Secretary Angara, kilala naman po natin na talagang nagmamalasakit at para sa kapakanan at pag-aaral ng mga kabataan po natin. Alam naman po natin, nakasama po siya sa tatawag po natin na EDCOM, ay Education Committee, na nagtasa po, Congressional Education Committee, na nagtasa po ng o nag-consider po ng mga concerns related po sa education. And ever since, nakikita po natin na nag-champion po ang ating Senator Angara para sa pagsigurado ng mga kababayan po natin ay magkaroon po ng dekalidad na edukasyon. Kaya very upbeat po tayo, natutuwa po tayo na siya po yung napili po ng Pangulo para pangunahan po ang ating DepEd.